Okay ka lang, madam? Okay ka lang po? Okay ka lang? Bakit? Ano nangyari sa'yo? Sakit tiyan mo?
Malungkot.
Oh. Bakit saan masakit? Baka may ano ka? May diabetes? Hindi. UTI. Inom ka na inom ng soft drinks. Saan masakit? Lawayan ko gusto. Lawayan ko. Baka nausog ka lang.
Nausog.
<laughs> Ayan, lawayan ko. Iano mo sa screen. Dali, lawayan.
Nausog ako, nausog eh.
Ayan, okay na yan. Eh, i-ano ko, ipag-pray ko. Yan, wala na yan mamaya.
Isa pa. Isa pa, pipikit ako.
Wag na. Ano lang, isang beses lang. Mahaba cooldown nun eh. Skills kasi yon, madam.
Ay, skill.
May cooldown yon. Hindi pwede
Parehas tayo nakahiga.
Kaso, magkaiba tayo na wala akong hindi, joke lang. <laughs> Ah, dali, mag-match tayo, madam. Taga saan ka? Parang ang saya, ang masayahin kang tao, ah.
Malungkot ako. Ay, ba't ano ko sa mukha? Alay!
Mm.
Di ka pa tulog.
Bakit? Ba't ka malungkot? Ba't ka naman malungkot? Ha?
Okay, malungkot ako kasi iniintay kita.
Ba't ka malungkot? Hindi nga kita kilala eh. Iniintay mo ako. Hindi yung totoo. May ano ka ba, anxiety?
Mm.
Kasi niloko ka ng boyfriend mo kasi nga ganyan ka. <laughs> Bakit kasi matulog ka nakadapa? Gusto mo ba ma-plug ilong mo?
Tagilid talaga to.
Ha?
Nakatagilid ako.
Ano nakatagilid? Kaya nagaganon ilong mo eh. Huwag ka matulog ng ano. Taga saan ka?
Tomboy ka na.
Taga saan ka?
Rizal.
Rizal, may asawa ka na.
<laughs> Wala.
Bakit? Buti nga hindi kita tinawag na wala.
Ikaw, may asawa ka na.
Huwag na. Diba? Nakaka-open ba yun pag tinawag na may asawa ka na? Or pag tinanong ka?
Hindi ah.
Halimbawa, sinabihan kita, mukha kang nanay.
<laughs>
<laughs> Baka madam denial ka lang. Ilan na anak mo?
Mukha ba ako nanay?
<laughs> Ay, ano? Hindi. May anak ka na.
Wala pa.
May boyfriend ka.
Bigyan mo nga ako.
Bakit? Meron kaso may masamang intensyon. Gusto mo boyfriend.
<laughs> Ikaw, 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 may asawa ka na.
Ganun naman talaga eh. Pag secret, madami.
Mm.
Halimbawa, makakilala ka ng ano, sa internet. Eh, na-expect mo ba malinis intention niya?
Ano? Oh,
Mag-expect ka ng malinis ang intention pag nakilala mo sa internet.
Depende kung totoo.
Ano, depende, hindi. Bembang lang habol sa'yo.
<laughs> Yari ka dyan. Anak ka daw ni Quiboloy.
Ano pinagkakaabalahan mo pala sa buhay, madam?
Eto na kayo.
Call center ka, no? Call center. Ano?
TikTok.
TikTok lang, wala ka trabaho. Wala ka work.
Thank you po sa heart.
Wala ka work.
Meron.
Ano work? Ano work mo?
Mambudol.
Bakery. Hindi, ano nga trabaho?
Wala nga. Pag-graduate pa lang ako.
Ah, pag-graduate ka pa lang.
Congrats mo nga ako.
Sus, congrats, pag-graduate mo, wala ka naman trabaho.
<laughs>
Ito, college yan, college. Tagal niyan.
Oo.
Graduate ka college, 6 months wala kang trabaho niyan. Diba, pagka-graduate mo, taas ng ano mo eh, moral mo eh.
Mm.
Yung nakatapos na ako, kaya ko na gawin lahat. Pero ang ending, madami pala kayo nakagraduate. Akala mo lang special ka nung graduate ka. Pero hindi. Halimbawa, yung honor ka.
Oo.
Ang dami nyo palang may honor din. Kaya dapat napanghihinaan ka.
Gaya, gaya-gaya si...
Ngayon pa lang mapanghinaan ka na ng loob.
Salitain mo naman ako!
Wait lang. Dapat ngayon pa lang napanghinaan ka na ng loob, ha? Hindi totoo, realidad.
Ah, reality.
Ah, sige, ano ba sasabihin mo?
Ang cute mo.
Siyempre naman.
Ganon ka nga.
Gusto mo makita abs ko?
Tingin nga ab.
<laughs> Huwag na. Landi mo ah. <laughs> Kinirig ko. Anong course mo pala? Anong course mo?
Psychology.
Ah, psychology. May ano yan, may tendency kang mabuang dyan pag ganyan.
Buang na nga ni.
Mm. Mm. Anong ano yan? Siguro HR. HR yan eh.
Ara.
Or back office.
Clinical.
Or yun.
May issue ka daw, gag.
Oo, may issue ako. May skandalong kalat nga eh.
<laughs> Wally Bayola.
Mali ba yun? Buti makakatapos ka na.
Mm.
Hindi mo naisip sumuko nung third year ka, ganyan.
Naisip ko.
Hmm. Wala ka namang sugar daddy, ganyan.
Wala ah.
Sponsor. Wala. Ano, hindi ka nag part-time.
Meron. 2 years ako.
2 years.
Nag-work.
Kung may sugar daddy ka sana, hindi ka magpa part-time.
Kaya nga eh.
Kasalanan mo rin pala. Oh, di ba? Hindi ka kasi nag-iisip eh.
Hoy, loko-loko ka. Ikaw,
<laughs>
pwede ba kitang gawing asukal de papa?
So, anong iaano ka sa anong allowance mo niyan? Magkano budget ko sa'yo niyan? No? Mm. Kailangan iPhone.
500.
Kailangan may iPhone, no? Ang hirap naman. Ang hirap-hirap ng buhay tapos
Di ah, bakit?
No?
Kaya mo nga yun eh. Yaman-yaman mo nga.
Kaya nga, pero ano benefit sa akin yan? Pwede naman maglulo na lang, no?
<laughs> Isa pa lulo.
<laughs> Na?
Isa pa lulo.
Gagastos ka pa.
Rematch tayo.
Free pa, free. O yan, rematch. Paano ako natalo?
Paano?
Napakawalang kwenta na talaga ng mga ano na to, nood-nood lang.
Ano ba yung hina mo naman?
Nood-nood lang. Mga free to play kasi.
Kanina ka pa naka-live?
Nangihina na nga ako eh.
Thank you po.
Asma ko natikman ba siya ng pap? Ay, hindi. Bawal yan. Mukha naman disente si madam. Nakasalamin eh. Totoo yan salamin mo. Hologram lang. Hologram lang.
Ganito tayo, pares tayo filter, bilis.
Hindi naman ako nakaganyan ah.
Hanapin mo nga.
Anong sense niyan? Maggaganyan ka.
May ano, tamad, ay.
May nagigip sa'yo kasi gusto makaisan. Diyos, alam ko na yan eh.
<laughs>
Yung mga nagigip sa'yo, ay magigip ako ng malaki para malay mo makabimbang. Kukuhain ko yung loob niya, gigipan ko siya ng malaki para isipin niya mabait ako, hindi niya isipin na yung intention ko is makabimbang. Sus, alam ko na yan. Sige, panalunin na na sa. Gipan nyo nang ng gipan.
Ba, babae,
Sus. Kahit na tomboy yan.
<laughs> Babae to.
May ano yan. Yung babaeng nag-give sa'yo, ibubugaw ka niya sa kapatid niya na matandang binata.